Tinututukan ngayon ng PRO-BAR ang tatlong pangunahing prioridad sa pagpapatupad ng serbisyo. Una, mabilis at epektibong pagrespondi sa insidente. Pangalawa, pagpapatibay ng pagkakaisa at propesyonalismo sa hanay ng kapulisan. At pangatlo, ang pagtataguyod ng pananagutan at makabagong kaisipan sa trabaho. Ayon kay PRO-BAR Regional Director Brigadier General Jason De Guzman, layunin nilang mapanatili ang tiwala ng publiko sa kapulisan sa pamamagitan ng mabilis na aksyon, maayos na koordinasyon at paggamit ng makabago at makataong pamamaraan sa pagharap sa mga isyu ng seguridad.
First, fast and efficient response. We must improve how quickly we act. Magagawa lamang natin ito, ladies and gentlemen, if ang kapulisan natin ay nasa field. Second, unity and professionalism within the rank. Third, accountability and a modern mindset.
Kasama rin sa kanilang tinututukan ang pagpapaigting ng ugnayan sa mga komunidad upang mas mapabilis ang pagrespondi sa mga insidente sa rehiyon. Sa flag raising ceremony kahapon sa PRO-BAR Headquarters, Camp Pendatun, Parang, Maguindanao del Norte, iginiit ni De Guzman na hindi dapat hinahanap pa sa istasyon ang pulis. Anya, dapat ramdam ang kanilang presensya sa mga barangay, umaga man o dis oras ng gabi.
I want everyone to be proactive. You do not need to wait for an inspection to start moving.
Rufa Mokalid, NDBC, Bida Balita.